Okay, gagawa tayo ngayon ng M three. Ang issue is yung master repair kit ng brake. Yan. Siya. Una, baklasin natin tong head. Yan. Natanggal ko na yung mga tornilyo na ito. Babaklasin na lang. Ayan, tanggal na siya. Ayan, issue. Hindi na nakapagbomba. Ayan. Pero may laman yan, may laman. Ayan. Medyo madumi na rin yung fluid. Una, baklasin niyo yung tornilyo rito sa ilalim. So may tornilyo yan dito, tsaka baklasin niyo to. Tanggalin muna natin tong, tong lever. Okay. Okay, ito na yung itsura ng ano natin, itsura ng repair kit natin. May ano na, may tama na talaga. Ah, tanggalin niyo to. Yung goma. Ayan, tapos linisan natin tong andito para makita natin yung sa clip. Mabugaan ko ng W D forty. Ayan, ayan na yung clip. Ayan. Okay. Tatanggalin muna natin. Ngayon, meron siyang circlip. Ayan o. Medyo maano lang, medyo mahirap kunin dahil masikip. Ayun. Umangat na yun dito. Sa kabila muna. Pag-angat tayo. Isahin natin ha. Hindi mahirap yung walang, walang mahawak kasi. Wait lang ha. Yan, tanggal na natin yung circlip. Lagay kayo ng ano rito ha, ng basahan. Kasi tutulo yung brake fluid niyan. Ayan, gamit naman tayo ng long nose para matanggal natin tong repair kit. Nga lang, medyo matigas to. Kaya tsaga-tsagain lang natin. Medyo tabingin na kasi yung ano ko eh, yung long nose ko eh. Uh-huh.
Ah, sprayan pa natin. Sa unti-unti nyo lang, sprayan natin to. Kasi pag uh, hindi natin natanggal ng hatak yan, babaklasin natin to. Diyan natin siya papaluin. Pero kaya yan. Ano lang natin, ha? Medyo talagang inalawang na siya, kaya hirap tanggalan eh. Ito, magliliha tayo ng konti rito. Yung bore niya, lilihain natin. Ayan, in-spray ko ng W D forty. Nahat, nailabag, naihatak ko na palabas eh. Tiyaga-tiyagain lang talaga to. Natanggal din natin to. Tiyaga-tiyaga lang. Okay? Ayan. Tanggal na natin. Ito na lang, may nakano. Ay, punasa, ano natin ng tubig yan. Drain lang muna natin. Kasi kahit may basahan, ano pa rin, tumagos eh. Ang ano lang naman dyan, ano mo lang ng tubig. Bo, ayan oh. Ano yung clearings natin. Buhusan lang natin kagad ng tubig. Ayan. Tapos to, lihain natin ng konti, tapos linisan natin. Pasukan nyo lang ng liha yan. Ayan. Pasukan nyo yung liha, tapos ikot-ikotin nyo lang. Matanggal lang yung magaspang niya dyan. Ayan. Ganyan. Tapos drain nyo na dito sa baba. Para magbabagong fluid tayo. Ayan, linisan nyo rin. Pasukan nyo lang ng ano yan. Ayan, oh. Pero ingatan nyo natutusok to dun, ha. Sa damit ko lang pinatatama yan, ha. Para malinisan ng maayos.
Ayan, iwasan yung mga tusok ng ano yan ha. Magasgasan yung ano yung Okay, tapos linisan nyo ulit. Ayan. Okay. Okay, ito yung master kit natin. M three Mio, ganyan. Ayan natin. Ayan. Assemble muna natin. Bali ito, may maliit dito yan. Shoot nyo yan dyan. Ayan. Pero bago yan, yung ginagawa ko sa akin, binabanat ko to eh. Ito yung stock eh, oh. Ayan. Pasok niya yan. Tapos, ang ano niya, washer. Tapos yung C-clip. Ayan yan. Pero bago nyo ibalik, basahin nyo muna ng grasa to. Ayan. Tsaka yung dito. Sa loob. Yan, dyan. Dapat mano nyo ng grasa yan. Ngayon, syempre, hindi nyo abot. Paliguan nyo na ng grasa to. Pabi-, paikot yan. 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 Tapos, ito, washer. Balik nyo rito. Ayan. Sabay nyo na rin yung C-clip. Pagpasok dyan. Ayan. Balikan na lang pagbalik. Okay?
Tapos sundutin nyo na to. Para sure na pasok yung C-clip yan. Hindi pa pasok yung C-clip eh. At gabi, tinitira natin kasi walang gagamitin bukas. Maglalakad daw siya. Inarte siya. Yan. Ulitin lang natin. Ito lang yan. C-clip, press, tapos tulak. Tulak. Sige. Ganun lang ha. Yan, naikabit na rin natin ng maayos. Yan. Double check nyo yung clip kung talaga nakakabit ng maayos na. Yan. Nakakabit naman siya ng maayos. Tapos, pump-pump nyo rin to. Yan. Lagyan nyo na rin ng fluid yun dito. Konti lang muna. Tapos, obserbahan nyo kung may tatagas. Ayan. Okay. Sa akin, ginagawa ko rin, nalagyan ko ng grasa yung dito. Pwede nyo lagyan yung grasa yung ano, yung goma. Ikutan niya. Papaikutan na lang natin yan. Tapos yung goma, pagbabalik niya ganyan. Okay, lagyan natin ng grasa yung goma. Ayan.
Natin, punasan na natin kamay natin. Ayan. Okay. Pag na ano niya, balik nyo na yung lever. Oh. Ayan, balik na natin yung lever. Ayan. Tapos bibleed natin to. Dalawang klase yung bleed. Meron yung bleed na nababubbles ko lang, tapos may bleed na yung ginagamit ko na sa baba. Tapos niyan, tapos yung nut sa ilalim. Ayan natin. Yan, tapos bibilid na natin to. Ganun na lang, may ibang video ko sa bleed eh. Okay, bleed na muna natin to ha. Ganun lang pagpapalit. Sana nakuha nyo. Yan yung mga pyesa. Mga pinagpalitan natin. Yan. Lumubog na. Ganyan lang ako mag-bleed. Unti-unti ko lang. Tapos, tsaka natin pakakawalan dun sa ilalim. Pinapampamp ko lang to eh. Tapos may minsan may bubble to eh. Hanggang sa mawala yung mga bubble dyan. Yung makakit yung ano. Hindi nyo masyado mapansin yung bubble kasi may andyan yung cover. Makit na yan. Okay, ganun lang pag-bleed. Tapos bubuksan nyo yung rito.